So yan, magandang araw ulit sa inyo mga kamaster at welcome back po ulit sa ating YouTube channel. So bago tayo mag-umpisa mga kamaster, no, gusto ko lamang pasalama, uh, pasalamatan lahat na nagsusubscribe sa ating YouTube channel. So ibig sabihin, nagtitiwala sila sa atin. So maraming maraming salamat po sa inyo at uh, hindi tayo titigil sa pag-share ng ating mga kaalaman. Tulad nito mga kamaster, no, uh, mga, gusto kong matulungan yung mga undecided na bibili o bibili pa lamang ng uh, pang perimeter lights nila para sa kanilang mga bahay. So alam naman natin, no, sa mga online shop, meron mga nauuso ngayon na perimeter lights, yung uh, solar, no, solar powered na siya. So para sa akin kasi medyo mahalay or hindi naman mahalay, o kaya uh, medyo obvious yung installation nun at uh, medyo mahirap. So ang ginawa namin mga kamaster, uh, naghanap ako sa Wilcon, Wilcon Depot, yung mga bilihan ng mga materials, mga ganyan, basta sa construction sila, no. So bali doon mga kamaster, naghanap ako ng perimeter lights. Uh, pwedeng gawing perimeter lights na hindi katulad ng mga nauuso ngayon. Yung nakahiwalay yung solar dun sa ilaw. So sa installation kasi medyo matagal yon. At uh, syempre yung may nakalabas na mga wirings pa, no. So kailangan mo pa siyang gamitan ng mga other materials sa installation. So medyo hassle yung ganon. So ang hinanap ko kasi mga kamaster, yung tipid sa manpower at saka yung tipid sa materials cost. Pero ang hinanap namin syempre yung quality, no? Yung quality, hindi lang basta-basta na mura nga, na-meet niya nga lahat, pero yung quality naman ay bagsak, no? Pero dito kasi mga kamaster, si Alphalux, so kilala talaga siya na producer o manufacturer ng mga L E D lights, no? Lalong-lalo na sa mga solar, ano, solar powered na L E D lights. So maganda yung brand na to, no? Uh, talagang para na rin siyang si Philips or yung mga kilala natin na uh, manufacturer or brand ng ilaw. So si Alphalux kasi, yung kanyang product, no, nakita natin na napakadali niyang i-install. Bukod pa dyan mga kamaster, yung six watts niya ay talaga na uh, talaga namang maliwanag talaga siya, no? Bagay siya pang perimeter lights. At uh, kaya tong install ng kahit isang tao lamang. So ipakita ko sa inyo mga kamaster yung kanyang product, no. So makita niyo naman mga kamaster, no, aesthetic yan, eh. <laughs> So maganda talaga yung product niya, no, sa picture pa lamang. So nga pala mga kamaster, bago natin ipakita yung mismong product, pakita ko muna sa inyo yung specs niya, no. So yan, nakalagay dyan, no, uh, brighter savings. So Uh, maliwanag naman talaga yung pagkaka-L E D niya mga kamaster. Ayan, no? Solar L E D wall light. So minamount lamang po siya sa mga wall. No? Napakadali lang mga kamaster. So nakapagkabit na kami nito. At uh, halos wala pang ten minutes, pwera biro mga kamaster. Wala pang ten minutes na install na namin siya. Ganun siya kabali, uh, kabilis install. Wala na masyadong wirings o mahabang wirings na kailangan pong pang itago, syempre para maganda tingnan. Ito, wala na siyang wire na kasama. So ito yung nasa likod niya mga kamaster. So yan, no? Yung pagkaka-install niya, ganyan lamang. So sa pangalawang picture, makikita nyo mga kamaster, hindi siya halata, no? Ito siya, oh. Yung pangalawang picture. So yan, eh yung naka, ito na yung pin-, pinaka-perimeter lights nila mga kamaster. At ito naman siya kapag naggabi na. So kung ano yung nasa picture mga kamaster, yung actual ganyan din po, no? So yan, yan si Alphalux. So maganda siya. So tingnan natin yung loob. Papakita ko sa inyo yung loob pala. Yan. Tingnan natin. Oops. So yan mga kamaster, no? So tingnan nyo naman, napakaganda. Napakaganda ng perimeter lights na to. So yan lamang po siya, no? So yan na po yun mga kamaster. At ang maganda dito, yung solar niya ay nasa ibabaw, no? Wala nang mga wire na lalabas pa dyan o nakausli, no? So napakalinis tingnan pagka-install. So ipakita ko sa inyo mga kamaster, no? So ito, kunyari ito yung wall ng bahay ninyo. So nakaganyan lamang po siya, no? Hindi naman siya mananakaw mga kamaster kasi once na uh, isinabit mo siya sa screw, so naglalak naman yan yung part na yan, no? Makipot naman po yan. Basta yung screw na libre o yung kasama niya, yung gagamitin yung screw para po uh, talagang tighten or masikip yung pagkaka-mount sa wall. So ganyan lamang po siya i-install mga kamaster. Ang maganda pa dyan mga kamaster, meron siyang motion sensor. So ito, no? Ito po yung kanyang motion sensor. Yung motion, uh, motion sensor, yan po yung uh, once na merong tao or basta merong heat na na-detect, so iilaw po siya ng maliwanag na maliwanag. So once na wala po siya ma-detect na motion, so hindi naman po siya mamamatay. Magdidim lamang po siya. Kumbaga, magpi fifty percent lamang po yung kanyang ilaw, no? Pero once na meron po siya na-detect na motion, so one hundred percent po yung kanyang ilaw, no? At uh, nasubukan din namin to na Tsaka, uh, install ng umaga at pagdating ng gabi, so nabantayan siya ng gwardiya namin, up to four A M ay maliwanag po siya. So bali mga kamaster, meron po siyang dalawang settings. So wala siyang remote mga kamaster, no? So ito yung guide ng butas, no? So ito yung guide. Bali ito muna mga kamaster, ilalagay mo dyan sa pader, tsaka mo mamarkahan yung butas, ayun, no? Ito yung butas mga kamaster. Bubutasin nyo yan, tapos mamarkahan nyo. So yan, yan po yung kanyang mark ng distance nung uh, sasabitan sa likod. Ito po yan mga kamaster. Yan. No? So mamaya yung puting buton ipapaliwanag po natin. So ipakita ko muna sa inyo yung kanyang uh, settings, no? So napaka-basic lamang po install nito mga kamaster. Once na nabili nyo na, pwede nyo na pong pindutin to. Single ano lang, yan, pindutin nyo lang ng isa. So yan, activated na po yan, no? So once may nakita siyang liwanag, so yan, nakita nyo, namatay mga kamaster. Pero once na namatay yung ilaw, tingnan natin. Ayan, no, nakita nyo mga kamaster. So yun, nag-automatic na siya, no? So yan, yan po yung settings na uh, A. Bali, dalawa po yung settings niya, A at B. So pindutin lang natin ang isa, ayan. Yun po yung, uh, tawag dito, yun yung sign na nag-change ka ng settings, no? Yun yung sign. So, yan. So, yan, no? Yan yung, ano, papaliwanag muna natin. Papatay muna natin, natin siya mga master. So, yan, sige ating ilaw. So, ito yung kanyang uh, specs mga kamaster, no? So, yan. Sa output power niya ay six watts. Traditional power, sixty watts. Ibig sabihin, yung six watts ay sixty watts po talaga yon. Yung traditional, mga kamaster, no? Baga kasing liwanag niya yung mga mga lumang ilaw. So, yan po yun. Yun po yung illumination niya. Correct me if I'm wrong, no? So, hindi ko pa masyadong na ano. Pero yun po yung uh, parang meaning sa akin, no? Output power, six watts. Traditional power, so sixty watts. So, ganun siya kaliwanag mga kamaster. So, yan. Yan yung kanyang specs. At uh, ito naman yung kanyang mga featured. So, new brick design. So, yun nga. Bago lang to. Bagong design lang to ng Alphalux. Maganda talaga siya, no? Two optional lighting modes. Yun yung sinasabi ko na set A, set B.
So, yan, zero electricity bills kasi wala na po siyang charge or wala na siyang ano, uh, talagang nagre-relay na lang siya kay solar niya, no? So, ultra, uh, ultra bright. So, yun po yun, no? So, talagang maliwanag po siya sa uh, pag madilim, yung six watts, no? At yung sinasabi nga na long lightning, ta uh, lightning time. So, yun, mahaba po yung kanyang, uh, once na na-charge mo siya ng eight hours, so ten to twelve hours siya gagana sa gabi, no? At ito naman, solar powered. So, yan, safe. At saka cordless to install. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kamaster, no? So, yung di mo na kailangan hanapan ng pwesto yung solar, no? Or yung mga wirings, di mo na kailangan i-fix kasi wala na po siyang ganun. So, ima-mount mo na lamang po siya sa wall at uh, yun, maghahanap ka na lang ng uh, kung ano yung gusto mong settings. Yung auto on, auto off, yun po yun. At, uh, at saka waterproof po siya ng I P sixty-five. So, sobrang waterproof po ito. So, yung battery, uh, replaceable. Once na nasira yung battery, so online, may meron kang mabibili niyan. So, napaka ganda po nun para sa isang uh, ganitong klaseng L E D lights. So, ito yon. Ito yung kanyang guide, mga master. So, saan yung A, B? So, ito po, ito po yun sa kabila. Ito mga kamaster, no, sinasabi niya, yung mode A, sensor mode. Yan, yan, yan yung when battery power is more than thirty percent. Lamp automatically lights up at night and turn, turns to full brightness when motion is detected in the range. Oh, six meters, up to six meters. So, sobrang wide ng pagkakadetect nito, no? Then, dim to five percent brightness after twenty seconds of no motion. Ibig sabihin, once, uh, yung, yung ating set A ay pang motion sensor, no? So, sobrang tagal pala niyan. When battery power is less than thirty percent, lamp automatically lights up at night and turn to full brightness when motion is detected in the range of six meters and turn off after twenty seconds of no motion. So, yun pala yun, no, mga kamaster. So, up to six meters yung kanyang motion detector, yung wide, no? So, sobrang lawak nun. six meters, grabe. Ang ganda pala ng product na to. Yung mode B naman, keep lightning mode. Lamp automatically lights up at night and keeps fifty percent brightness. After five hours of, uh, or when battery power is less than thirty percent, lamp turns to energy saving mode. Lamp automatically turns to full brightness when motion is detected, detected in range in the range six meters. Then turn off after twenty seconds of no motion. So yon. Yung type B naman ay yung keep lightning mode. Pero yun nga, fifty percent ng brightness niya, no? Hindi pa rin one hundred percent. So ibig sabihin, uh, meron pa rin mga L E D na Uh, hindi pa rin siya ganun kaliwanag. Liliwanag lang siya once na nakadetect siya ng motion. Uh, yun, nakadetect siya ng motion or when motion is detected, no? Up to six, uh, up to six meters. So, yun mga kamaster. So, maganda talaga tong product na ito. So, easy to install talaga siya at uh, yun. Wala ka nang intindihin dito. So, isasabit mo na lang siya at mamimili ka na lang kung gusto mo ba ay motion detector or yung full brightness na set B. So, yun mga master. Yan, ganyan lamang po siya i-install. Sobrang basic lamang, no? Hindi naman siya mas, ano, uh, ma matatanggal agad kung ang worry nyo ay baka nakawin. Kasi nga, madaling install, ibig sabihin madali rin siyang tanggalin. So, syempre mga kamaster, taasan nyo naman yung pagkaka-install. At least, kung may magnanakaw man, ay medyo mahihirapan naman siya, no? So, yun. So, tip ko na rin kung nag-aalala talaga kayo, no? Uh, pwede nyo tong, kaso, pag nilagyan nyo to ng yung glue na para sa semento, yung nail free na glue, na bulldog. So, hindi syempre, hindi na siya matatanggal, no? So, hindi naman siya worry na nakawin. Hindi naman din siya masyadong halata. So, yan. So, yun. Diskarte niyo siguro kung saan nyo i-install to. So, yan. Napakaganda ng product na to mga kamaster at one thousand two hundred pesos sa Wilcon Depot. So, masasa- masasabi ko na sulit to, sulit. Sulit tong product na to. So, yan mga kamaster, at sana uh, nakatulong tayo dun sa mga subscriber natin na naghahanap ng pang-perimeter lights nila, no, yung mga undecided pa. So, yung mga nag-iisip dyan na yung separated yung ilaw, yung L E D tsaka yung solar. So, medyo hassle kasi i-install yon mga kamaster. So, minsan yung iba, uh, tumatawag pa ng installer para ma-install ng maayos. So, ito, mga, mga kamaster, sa mga mahilig mag-D I Y, so hindi kayo mahihirapan dito, no? So, yan mga kamaster, hanggang dito na lang yung ating video sharing, no? Sana nakatulong tayo. So, yan, maraming maraming salamat po ulit at sana mag-subscribe kayo mga kamaster, yung mga hindi pa nagsusubscribe. So, yun, thank you po mga kamaster.